Ilang kilometer ang matatakbo ng sasakyan pag sira na ang alternator? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon. Alternator, ano? What if masiraan ka ng alternator? Ilang kilometer ba ang matatakbo ng inyong sasakyan? By the way, ano ba tong alternator? Ito yung parang mini generator ng ating sasakyan. So once na naka-start na yung ating sasakyan, ang bahala na sa power ng ating sasakyan is yung ating alternator. Then yung battery ay support na lang. So yun nga, ilang kilometer ba ang maitatakbo once na tumigil o hindi na nagsusupply ng power ang ating alternator? Well, didepende to sa laki ng battery, kung gaano kabago yung battery, at kung ano yung mga load niya, no? So ito ang isang advice ko dyan mga paps, ha. Pag sakali man na nagkaroon ng red temperature, uh, red, sorry, red battery sign sa inyong dashboard, there's a big possibility na ang may problema dyan ay alternator, hindi yung battery. Kasi ang nangyayari dyan, yung supply is wala nang naipoproduce si alternator. Kaya si battery na yung bahala sa power ng lahat ng ating sasakyan. Kumbaga yung, uh, yung mga injector, yung, uh, blower, yung head unit natin, si battery na yung bahala. So, ang tanong doon, hanggang kailan niya kayang i-sustain? Well, based on my experience, nung nasiraan ako before ng alternator, pwede ko sabihin na tumakbo pa ako ng almost more than five kilometers or around twenty minutes na hindi nagka-problema yung aking sasakyan. Kaya ito yung advice ko sa inyo mga paps, no? Kung sakali man na iilaw yung battery sign dyan sa inyong dashboard, ah, kung sakali, ah, patayin nyo na kagad yung aircon, okay? Kasi yung blower niyan, magde-drain up yan ng battery, head unit natin o yung stereo natin, patayin na natin, at kung ano pa man yung mga nakasaksak dyan, ano, para yung lahat ng power ay mapunta lang doon sa pagpapatakbo ng sasakyan para maitakbo mo ng mas malayo. Okay, pero yun nga, kung sakali man, ano, mas maganda yan pag umilaw na yung battery sign, much better hanap na kayo ng malapit na battery shop or, uh, alternator shop para ma-check kung ano ba talaga yung may problema, kung alternator nga ba, battery ba, o kung ano pa mang component, no. So ganun lang mga paps, no. Kumbaga, <laughs> pag nasiraan ka ng alternator kasi, ang common na nasisira pala dyan sa alternator is yung kanyang carbon brush. So yung carbon brush niya numinipis, no? At pag numipis yon, hindi na yun makakapag-supply ng power, no? Kaya, uh, yung carbon brush naman, normally more than hundred thousand kilometers naman yan bago nauupod. Pero time will come na mauupod talaga, no? At, uh, minsan, pag hindi naman carbon brush yung problema, yung I C. Well, medyo mas mahal-mahal kung I C yung naging problema, no? Kaya yon, Kung sakali man na makaka-experience kayo na bumigay yung inyong alternator, hindi na siya nagsusupply ng power, I highly recommend, ano, off nyo kagad yung aircon, head unit, at kung ano pa man yung mga component na pwede mag-drain up ng battery. Kasi ang sasakyan mo ay tumatakbo na lang using your battery. At kung gaano katagal yun, depende dun sa kondisyon ng battery mo at kung gaano kalaki yung battery mo. Kaya nga yung sa akin, uh, yun nga, more than five kilometers, twenty minutes, I think not bad na yun, ano. Pero uh, possible kung mas maliit yung battery mo, mas mata-, mas luma yung battery mo, pwedeng mas lessen. O kung mas bago yung battery mo, mas malaki yung battery mo, pwedeng mas more than pa doon. Pero yung five kilometers na yun o twenty, uh, minutes na yun is ano pa yun, uh, kumbaga gabi yun, okay, and hindi na siya gaano matraffic. So ang gin-, ang ginagawa ko lang doon pag nasa traffic light na is pinapatay ko yung ilaw para at least, kasi yung head, yung bulb, nagkukonsume din ng power yun eh. So kumbaga as much as possible, titipirin natin hanggang dun sa last point, no, na maitatakbo natin yung sasakyan. Kumbaga titipirin natin lahat ng pwede natin tipirin kasi para yung power directly lang para dun sa pagpapa-andar ng ating sasakyan, ano. At yun nga mga paps, no, magsasagot na naman tayo ng mga tanong, no, na with regards alternator, no. Okay, uh, isang question dito, pwede bang magpalaki ng alternator? Hmm, siguro baka mag, <laughs> mag, ano siya, mag-upgrade siya ng ano, stereo or something. Well, p-, pwede naman, pero ako hindi ko na i-recommend, hindi talaga, hindi ako ano eh, hindi ako fan ng modification eh, kasi pag nagkakaproblema, ang hirap gawin. Okay, so kung ano yung stock, yun talaga dapat. Okay, wag na wag yun ang, wag yun ang i-modify, modify. Kumbaga kasi pag nagkakaproblema yan, ang hahanapin mo na naman is kung ano yung minodified mo. So magka, mahihirapan ka compare dun sa stock, eh okay na okay lang, madaling maghanap. Okay, then yun, next question natin, sir, umilaw yung red battery sign, ano yung problema? So yun, uh, nasagot ko nga kanina, no, posibleng por-, problema mo dyan is yung iyong alternator, no, hindi na siya nagsusupply ng power. So pag hindi siya nagsusupply ng power, may tendency na umilaw yung red temperature sa, uh, red battery sign. At pag u-, umilaw yan, uh, wag mong patayin, okay, yun ah, wag mong papatayin, okay? At, uh, tipirin mo yung battery mo, no? Kumbaga, i-off mo yung lahat ng mga component na posibleng nagde-drain up ng inyong battery para mas maitakbo mo ng malayo o madala mo sa pinakamalapit na, uh, repair shop, ano? At yun, uh, next question natin, ilang volts po ba ang, uh, ang ideal sa ating sasakyan? Well, depende sa kotse to, no? Pero usually, uh, pag okay ang alternator, dapat nasa thirteen volts ka pataas sana. Okay, pag nag-check ka ng ano, ng, uh, yung multimeter, dapat nasa thirteen volts ka. Kasi kung nasa twelve volts lang yan, hindi nagcha-charge, hindi macha-charge yung battery mo. So there's a possibility na malobat ang iyong sasakyan, ano, eventually, ano. At yun, uh, last question natin is, uh, laging nalolobat ang battery ko. Ano yung posibleng problema? Ayan, posible rin yan, alternator <laughs> din yung problema mo, no? Kumbaga, posibleng mahina na mag-charge yung iyong alternator. Kaya ang nangyayari, kumbaga, uh, pag mahina na siya mag-charge, so, uh, mas marami kang nakukonsume sa pagpapastart kaysa dun sa paglalagay dun sa battery. So kung halimbawa ang voltage ng ba-, ng, uh, iyong sasakyan pag naka-on siya is mga twelve point five, medyo mahina na mag-charge yan. So baka yung battery mo hindi niya na ma-, ma-charge, ano? Kumbaga kahit ilang oras mong patakbuhin, eh hindi ma-charge yung iyong battery, no? Kaya pag ganyan mga paps, no, ipa-check nyo na agad yung inyong alternator. So meron namang mga, uh, multimeter yan o meron naman sila mga aparatos na ma-check nila kung ano ba yung proper na voltage ng inyong sasakyan. At kung sakali man, eh, pa-repair nyo na. Kasi yun, eh, actually pwede rin naman yung battery yung problema dito, no? Like yung battery mo hindi na nag-hold ng matagal na power, kumbaga hindi na siya nag-i-store ng ma-, ng maraming power, so mabilis siyang malobat. Pero yung iba naman, alternator, yun nagiging problema, ano? At so yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang. At yun nga, no, uh, kung gaano katagal, depende sa laki ng battery at depende sa kondisyon ng battery, ano. So yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang. At you can, uh, follow my Facebook page, yung Kuya Shane. At sa YouTube, press mo lang yung subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click mo lang yung follow para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video i-upload tungkol sa kotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.